Hi guys, welcome to my YouTube channel. Siya pala guys, itong lugar na ito. Sa Salitran nito sa tabi ng Aguinaldo Highway. Yung kalsada na yan, patungo sa Imus yan, Imus Cavite. Patungong Maynila yan. Ayan guys. Kasi ito naman yung kalsada na ito guys, patungong ano yan guys, patungong Walter Dasmariñas City, Cavite, patungong Palapala, patungong Silang. Ayan guys, oh. Siya pala guys, dito sa Salitran guys, Dasmariñas City, Cavite. Meron dito guys, bagong bulaluhan. Tindahan ng bulaluhan dito guys, oh. Ayan guys, ang pangalan. Ayan si Gardo, kaway kaway. Ayan guys, ang pangalan, Bulaluhan. Mag-vlog ako dyan guys. Ito na yung sa loob nitong lugar nito nga nagbebenta ng bulaluhan guys. Ayan oh. Ayan ang kubo. Ayan. Ayan guys, ang kubo guys oh. Ang ganda, ang ganda rito oh. Ayan oh. Oh. Ayan oh, di ba? Ayan, ang ganda oh. Bago lang itong tindahan nito guys. Dito sa Salitran, Dasmariñas City, Cavite, sa tabi ng highway. Aguinaldo Highway. Oh guys, i-interviewin ko si ma'am. Ito yung cashier dito sa ano, Bulaluhan. Oh, ayan ma'am. Yung ma'am, kung magkano order ng bulalo.
Ang bulalo po is 450, good for 3 na po siya.
Tapos yung ang bukas sa lugar nito.
We are open po 24 hours, weekends, but pag weekdays po, open po kami until 12.
Ayan. Ayan guys, ma'am. Di, wala pa. Wala na ibang sasabihin.
If you can check, sir, if you can see our menu, ang one of our best sellers po dito is our chop suey.
Oh. Oh.
And yun po, ang brand new sa menu namin is yung mga inihaw. Inihaw na banga, inihaw na tuna belly, inihaw na liempo, inihaw na bangus, chicken inasal.
Iba? Wala na? Wala na iba?
And another one, specialty po syempre ng Kuya Will, ang ating bulalo, ang budget meals natin na silog, sizzling, and wings. Mga lutong palayok. Sa lutong palayok po, ang bestseller natin is yung mga kare-kare. Apat po yan. May pata, may buntot, maskara, beef tripe, tsaka crispy kare-kare, which is bagnet kare-kare.
Okay. Thank you. Thank you, ma'am. Ayan o, si guard oh. Guard dito sa lugar na ito. Sa nagbibenta ng bulaluhan. Ayan guys, oh.
Ayan guys, oh, mga tindera dito guys. Ayan, oh. Ito guys, oh, halimbawa kung order kayo ng pagkain, tas diyan kayo kakain, ayan, oh. Ganda guys, oh. Oh. Diba? Ganda. Ayan pa, oh. Kung bibili kayo doon ng pagkain, tas diyan kayo kakain, diyan, oh. Sa lugar na yan.
Papunta!
Kasi ito pa guys, oh. Ang ganda kamo guys, oh. Ayan, oh. Parang relax na relax ka dito pag dito kayo kakain, oh. Ayan guys, oh. Diyan guys, niluluto yung bulalo guys, oh. Oh, lalaki ng kaldero, oh. Ayan si sir, oh. Babalot na ng bulalo. Yan guys, sa paligid dito, sa bintahan ng bulaluhan. Ayan, oh. Ayan guys. Ayan. Ito pa guys, oh, ang ganda, oh. Kapag kakain kayo dito, parang relax na relax eh. Ayan, oh. Ayan pa guys, mga kubo-kubo guys. Ano? Guys, oh, ang kubo guys, oh. Dito lang ito guys, sa lugar nito sa ano, sa Salitran, Dasmariñas City, Cavite. Sa tabi ng Aguinaldo Highway. Ayan guys. Ayan guys. Tapos ito naman yung CR nila dito, ayan oh, sa bulaluhan na ito. Tapos yun naman yung lababo. Ayan guys. Oh. Ayan pa guys, oh. Maganda dito, oh. Ayan.
Ayun pa, kubo. Diba pag nag-order na kayo doon ng pagkain, oh, dito kayo kakain. Gusto kung gusto niyo. Ano? Yan. Ayan guys, oh, ito pa kubo guys. Ito si Zero. Nag-order yan. Nag-antay pa lang ng kung kailan i-deliver yung order nila. Yan guys. Ayan guys, ang bulaluhan dito sa tabi ng Aguinaldo Highway. Dito sa Dasmariñas, Cavite City. Ayan. Ito pala yung parkingan dito guys. Halimbawa may dala kayong sasakyan nga four wheels. Oh. Ayan guys. Ayan oh. Luwag din ang parkingan dito eh. Ayan. Thank you. Yan guys oh. Karneng baka nga niluluto. Ayan oh. Oh, ng pinaglutuan. Ayan oh. Kung ako sa inyo, punta na kayo rito.
Ito, bulalo.
Oh, yan oh. Oh. Yan. Laki-laki ng kaldero ng pinaglutuan eh. Ayan oh. Yan guys, oh.
Lambot na.
Lambot na, sabi ni Bossing. Ayan. Okay. Thank you.